At dahil gaya-gaya tayo, mga mamis, ayan, gayahin natin yung nakita ko sa YouTube. Gumawa siya ng noodles made of flour, egg, at saka inano lang niya sa kumukulong tubig. Iyan, as in, ginawa ko naman yung instruction, yung mga nakita kong ginawa niya. And natutuwa lang ako at natatawa ako sa kinalabasan dahil kayo na ang manghusga. O, di ba? Nobody's perfect. Kasi first pa lang yan. Eh, let's make better sa susunod na paggagawa. And nakita ko ito kasi best siya. The best dahil gustong-gusto ng aking Junakis ng noodles. Sa susunod, lagyan natin ng mga gulay. Ayan. O, di ba? Anong sa inyo? <laughs> O, di ba? Pero gusto pa rin ng aking Junakis. And mas healthy siya kaysa sa mga instant noodles dyan. Kaya may tips na ako. Sa susunod, lagyan natin ng mga gulay and baka better na yung pagkagawa natin. Sa mixture lang siguro talaga nagkulang.